Mga ka-property, ito-turn over na po ba sa inyo ang nabili ninyong bahay or condominium? Wait, panoorin niyo muna ang video na to. Good morning, good learning, everyone. This is your Kuya Francis and I'm your Kuya Broker. Kung tayo po ay nakabili ng bahay or condominium or nagpa-construct ng bahay, make sure na bago i-turnover sa inyo ang nabili ninyong property, dapat mag-punch list or mag-checklist po muna sila. Ang punch list or checklist ay isang inspection ng client with the other party, it might be a seller or the contractor, upang ma-check ang house or the condominium kung may dapat i-repair or i-retouch sa bahay or condominium before i-turnover ang property. Usually, more than one po ang punch list or checklist para maayos muna ng contractor ang mga dapat ayusin bago i-turnover ang property. Then after ma-turnover ang property, that's the time po mag start ang home warranty kung kasama po sa napag-usapan. Kayo, mga ka-property, nakapag-punch list or nakapag-checklist po ba sila bago ma-turnover ang property na binili nila? Pakisulat nyo naman po sa comment section below. Also, pakishare naman ang mga experiences nyo sa inyong pag-punch list. Mga ka-property, kung kayo po ay may katanungan sa real estate, pakisulat nyo lang po sa comment section below. Please continue to watch our videos and pakishare na rin sa inyong mga friends. Again, this is your Kuya Broker. God bless po sa ating lahat.